Naglalayas na si Jared.
Nga, maglalayas na siya.
Nagre-ready na siya ng mga damit niya, oh. Naglalayas.
Kawawa naman ng batang mo.
Naglalayas siya. <laughs>
<laughs> Asa yung bag mo? Wala ka namang bag eh.
Oo nga, wala siyang bag. Yung bag niya. Naglalayas na nga siya. <laughs> Nagre-ready ng mga damit niya. Ang dami. Kinakalkalat yung mga damit, oh. Ikadami mong damit, ah. Na ni-ready, ah.
Yan, hindi butas yan. Hindi butas yan.
<laughs> Malalayas ka na talaga.
Maganda yan, hindi butas yan.
<laughs>
Ayan, hindi butas yan. Maganda yan.
Nagre-ready ng damit niya. <laughs> Kinakalkal yung mga damit.
Ayaw.
Mm.
Ayan, hawak-hawak mo na isang bago eh. Ayaw mo yan, bago?
Hindi mo lang kapartner.
Ah.
Anong, alang kapartner? Kailangan mo may kapartner na bra yan? May bra?
Hindi, may kapartner.
Na brief? Kahit walang kapartner, ba't kailangan mo may kapartner? Eh, brief naman yan. Ang loko mo ah. Ano yung bra? May kapartner na bra? <laughs> Kailangan daw kapartner.
Uy, nagre-ready na siya, oh.
Pwede yan. Ano, kapartner pa hinahanap.
Siya, ligaya mo.
May bra, kapartner doon na bra.
Yung bata nagre-ready na. Maglalayas na yung bata.